Yon mga kaibigan, good morning. Camping site ba ang hanap mo? Tara at puntahan natin at masilayan ang Ridges and Clouds Nature Camp. Let's go!
Yon mga kaibigan, good morning po sa ating lahat and have a blessed happy Sunday. Lumakad na naman muli ang grupo ng SoedTV kasama ang Team Gabay. Samahan niyo ulit kami sa panibago at exciting adventure na aming pupuntahan. Tayo po ngayon ay pupunta sa Ridges and Clouds Nature Camp na matatagpuan sa Tanay, Rizal.
Yon mga kaibigan, papasok na po tayo sa Ridges and Clouds Nature Camp. Dito, paahon tayo dito. Nauna na po sila Teng at saka sila Lay. So, babaybayin po natin. Ayan, ito po yung entrada.
Tuloy po kayo.
Papasok po. Yon mga kaibigan, good morning. Welcome to Ridges and Clouds Nature Camp 2024. SoedTV and Team Gabay. Yon mga kaibigan, at papasok na po kami dito sa Ridges and Clouds. Bali, ito po yung entrance at gate. Dito po tayo papasok ngayon para makita natin at masilayan ang loob ng Ridges and Clouds.
At syempre,
At syempre, nandito po si Manong Guard. At para
dito tayo magpaparegister.
Dito po tayo magpaparegister. Magkano po ang entrance, sir?
150 per head po.
150 per head, okay. Dito po, Oteng, lista ka na.
Isang pangalan lang, sir.
Opo. Ano pong pangalan niyo, sir?
Richard Gomez.
SoedTV.
SoedTV.
Sa YouTube at saka yung page po namin, Team Gabay. Sa Facebook page po.
Wala sticker. Ay, hindi ko masyado makita.
Wala.
Ano
May sticker ka dyan, Lay?
Kung ilang packs po kayo?
Ilan ba tayo? Ano?
Ito kuya.
900.
Ha? 900.
Opo.
Ah, ito yung ano, babayaran.
Opo.
Tapos signature.
Opo. Ayan.
Ayun. Eh, yung ano,
Ano po pangalan nyo, kuya?
Oras po.
yung oras.
Ano pangalan nyo?
Jomar po.
Jomar, shout out nga pala kay Manong Guard na Jomar.
Yun.
Eh, paano naman si kuya dito sa ano?
Ano pangalan nyo, sir?
Gerald po ng Booking Team.
Gerald po.
Yo!
Shout out din po kay Sir Gerald. Ito po yung ano namin, sir.
Huwag mo ipakita yung ano mo, Patrick. Na nagbibigay kayo.
Ayan po ang ano namin.
Ayan. Pag may sticker po kayo, may mga sticker po doon na may pwedeng dikitan po.
Sa... Apo. May dala ka ba dyan, Teng?
Ano po?
Wala.
SoedTV.
Sayang. Ako muna.
Okay.
Dapat di yung pinasok ng ano.
At ito po ang venue po ng Ridges and Clouds. Nandito po tayo.
Bali, Soy TV po. Wala kaming sticker kasi ma'am eh. Sayang. Soy TV.
Ayan. Next time po. <laughs>
At ito na po ang pinakasasabikan na magkasama po ang couple.
Okay naman dito ma'am.
<laughs> Couple of the year 2024. <laughs> Ayun, sila mukhang tahimik ha. Mukhang maamong tupa. <laughs> Dati lumalabas ang pagkakulit nito <laughs> ngayon. Okay.
Okay.
Ito naman si Santino at saka si Ashley, kasama po namin.
Yo!
Tsaka si Teng po muna ang bahala muna sa payment. Ito.
Okay na po. Thank you sir ah. Thank you sir.
Thank you po, sir. Thank you po.
Thank you ah. Halika na.
Tara.
Pero pwede po tumaas sa Yun po,
Ah, dito. Dito muna tayo, Patrick. Dito tayo sa rooftop nila. Tignan natin kung anong makikita natin dito. Sarap. Pero sigurado naman tayo magano. Uy, galing naman. Parang lamig dito. Libre aircon. Ay! Lamig dito po.
Oh, ang ganda naman tignan nako, mga kaibigan. Ayan po.
Yon mga kaibigan. Ito naman ay tinatawag na family suite. 10 packs, 10,000. At kapag sumobra naman dito, additional 1,000 pesos po. Ayan po. May kalakihan po siya. Ayan po. Family suite po ang tawag dyan. Yon mga kaibigan, dito naman po ang papuntang comfort room nila po. Dito po. May receptionist din dito. Ayan po, may breakfast din po sila. Ayan po yung mga breakfast nila, ang mga meal nila. Ayan po yung mga breakfast meal nila. Tsaka ayan po, may mga kape rin po kung gusto nyo umorder. Ayan. At pupunta po tayo sa comfort room nila. At saka dito rin po mga kaibigan, dito pala ang kainan nila. Meron din dito sa may baba. Ayan po. Ito po yung comfort room nila. Male and female. Tsaka yung parang resting area nila dito. Ayan po. Mukhang malungkot yata itong lalaking to. <laughs> Ayan po, mukhang nag-e-emote-emote. <laughs> Ayan po. Kung gusto mo rin pero medyo magpainit ng katawan, ayan, may mga alak din po. At dito rin po ay kainan din po.
Ano siya eh, yung estudyante niya dati, yun ang school namin. Tapos kinuha siya para magturo. Ginawa niya siyang
Travel ah.
Pat, ikaw muna kumuha.
Ayan, kitang-kita mo yung ano.
Go down.
Diyan nga yan. Okay, diretso mo. Diretso mo.
Camping site ko.
May CRD pala dito, Teng. Tapos parang may kubo siya.
Camping site to eh.
Oo.
Kaya ano eh.
At yan, ayan, oh, may mga tent po.
Oh, maano pa. Ito pa oh. Oh. Ay, ganda dyan dyan. Ba picture.
Ayan, hindi ko lang alam ang tawag dito mga kaibigan. Correct me if I'm wrong. Parang nipa hut siya eh.
Hindi pa yan, hindi pa.
Oo.
Pwede nga pala mamitas dito ng bayabas.
Heart? Saan yung heart?
Oh, 10 packs ha, baka bumigay. Ilan ba tayo?
Anim.
Times 2 sila eh.
Saan yung heart na?
Asan na yung heart?
Yan, ako nga lang ulit.
Doon ata sa kabila. Andun nga ata sa baba eh.
Yan mga kaibigan, paalala lang po, pag pumunta po kayo dito sa area na to, sa viewing deck din, sa ibaba, makikita nyo po, may limit po siya kasi nga para pa sa safety po natin. Ayan po, maximum 10 packs po para sa safety na lang natin.
Yay! Ako magbayad, sana ko kayo ni Sarah dyan, oh. Dito matatanaw nyo talaga yung Regina. Alam ko Regina yan eh.
Let's go.
No?
Regina ba yan?
Oo. Yan oh.
Oh.
Isang campsite din yan eh. Matatanaw nyo rin dito.
Kaso ang init dyan pa eh. Pag sinalang ka dyan, ang init. Ay, Ate Sara, dyan kayo ni Kuya Leo.
Bonfire.
Yan o.
Ayan mga kaibigan, kung natatanaw niyo yung nagkumpul-kumpulan ng mga dahon po, ayun po yung tinatawag na bonfire po. Naka-designated naman po yung arrow kung saan siya nakaturo yung bonfire po.
Tignan mo kung bagay sa akin agad to.
Pangit kasi pag ako nag-video.
Jay, diyan ka. Tignan mo. Tiro mo ako dito.
Ay, kakaibang pagkain naman.
Parang ka naka-video.
Yun.
Lahat? Alam mo na. 1, 2, 3. Hindi masyado kita mukha niya ate. Kasi ano kasi may araw.
Siyempre, layo mo eh.
Hindi, pupokus mo sa akin.
Ano masasabi mo, Santino?
Solid, ang ganda dito.
Si Tengli.
Sa mga gustong mag-relax, pwedeng-pwede po kayo dito. Kasi napaka ano eh, maliwalas ang ano.
Tsaka maganda po. Oh. Ang mapapansin nyo dito mga kaibigan, puro siya yung tawag dito?
Viewing.
Hindi yung mga tawag dito. Puro halaman po. Kaya kumbaga at peace, at peace po kayo yung isip nyo dito.
At marirefresh talaga. Pati, di ba pag nagre-reframe ka niyan, para hindi ka na nahirapan? Eh, ano mo siya, parang sabi siya mga 1 minute. Halika na, bababa tayo.
Gagi. Nawawala yung heart mo.
Pwede mo na yung tubig bed. Ito.
Kuya. Asan yung heart? Kita. Talaga kuya. Hindi, mamaya anuin mo ako dito para matanga pag ako nag-vlog. Kuya Lee.
Naglalaglag.
Ito, may mini bridge po. Like a bridge over troubled water. Ayun po. May mini bridge po.
Uy, parang nagdodroga ka yata po eh. Doon na kayo doon yun.
Pwede ba tumawid dito?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi ba
Hindi ka nagkakamali, pwede.
Ha?
Pwede.
<laughs> Baka bumagsak. Pwede ba dito? Ha?
Gusto mo, pag binlay ko na to. Go! Hindi! Kahit nakita ko nga kayo. Hindi.
Op, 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 op. Ayan po, may mga kawa po. Ito parang ano, yung parang sauna <laughs> na. Ibababad mo ang katawan mo dito para ma-relax-relax ka.
At eto nga mga kaibigan, habang pinagmamasdan ko ang kagandahan ng view at napansin ko nga itong kawa at kaya ito ang naisip ko.
Yung mga nagpapahirap sa akin, humanda kayo. Tandaan nyo lang, ang ganti ko. Huwag niyo kalilimutan. Kaya nagpahirap sa akin. Sige, maglaway kayo. Ayan po, ang aking kagubatan. Isusumpa ko kayo. Ako nga pala. Dito po, view.
Dito ba ang view? Dito ba ang view, guys?
Hindi. Ay, mataas mga kaibigan.
Baka nandiyan sa ano?
Yon, mga kaibigan. Hingal na hingal po ako kanina sa pag-akyat. Ilang baitang po yun. Siguro, tingin ko mga nasa 100 yun na baitang. Nakakahingal po ang paakyat. Whew. At ito, kasama ko si Teng. Pawis na daw ang likod niya. Grabe, ang taas. Ay. Medyo na-exercise tayo ngayon.
At pampalakas ng tuhod tsaka binti.
Hindi pala bigay sa rin sila later.
Yon mga kaibigan, sa wakas, tapos na rin ang aming paglilibot dito sa Ridges, Clouds and Nature Camp. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yahoo!